Ako po ay edad na 5 taon, ay kasakasama na po ako ng aking ama sa bundok. Doon po ay tinuruan ako ng aking ama na humawak ng itak at na maghawan at magtanim. Wala naman pong ibang alam na hanap buhay yung aking ama dahil hindi rin po siya nakapag-aral eh. Ngayon po, nung ako'y medyo lumaki-laki na, natuto na po ako sa sarili magtanim. Hanggang sa makarating nga po ako din sa Lucban, Quezon, hanggang dito po sa Tayabas. At dito nga po ay nakita ko na yung Sentrong Pamilihan na napakalaking kaginhawahan po ang ibinigay sa akin. Dahil po sa hindi na po kami dumadaan sa mga middleman nung una.
Yung Sentrong Pamilihan kasi, yan yung talagang ginawa natin as an example para gawin yung trading center program natin ng Department of Agriculture. Ito yung program, project na in-establish ni then Congressman Proceso Alcala, ngayon na ating secretary, na ito yung very successful trading facility ng ating mga farmers. Tapos nabisita namin yung isang farmer doon. Nakita namin yung kanyang taniman. Tapos kinikwento niya sa amin at naiiyak nga siya na alam mo yung bahay namin noon, barong-barong lang. Kita mo ngayon, sementado yung bahay, may sasakyan. Tapos talagang tuwang-tuwa dahil doon sa Sentrong Pamilihan.
Nung itayo yung Sentrong Pamilihan, ay dyan na nag-umpisang umangat ang kabuhayan ng magsasaka. Hindi lang ako, kasama ng aking mga Farmer Association, ay marami na ang umangat ang kabuhayan dahil sa Sentrong Pamilihan.
At noong 2010, so malaki ang naitulong ng Sentrong Pamilihan ito. Katunayan, ang mga tao, ang daming mamimili, ang daming gulay. Kaya lang kung maupo na mo ngayon, kasi ngayon ay alauna na, so nailuwas na yung marami nating produkto. So mauulit-ulit ito mamaya mga alas 5 hanggang alas 10 ng gabi. Babalik uli ng alas 3 ng madaling araw. Ganon araw-araw ang umiiral at nangyayari dito sa Sentrong Pamilihan. Kaya ang aming mga magsasaka Lalo't higit ay pag ganitong Biyernes, ito yung magandang pagdadala ng gulay. Kaya mas marami ang nagdadala tuwing Biyernes sapagkat yung mga nagtsatsyangge sa mga karatig bayan ay kailangan-kailangan ang mga produktong agrikultura. Kagaya ng nakikita nyo kanina, ampalaya, lahat ng gulay na Tagalog ay dito nang gagaling. So yung mga karatig bayan katulad ng Mauban, Pagbilao, ang mga tiyanggi niyan ay Sabado at Linggo. Kaya pag Biyernes, mas maganda magdala dito. At nasabi ko rin na kaya mas maganda ngayong 2013 ay sa kadahilanan din na ang mga magsasaka ay natuto na rin tumulong at magmalasakit dito sa Sentrong Pamilihan.
Napakalaking tulong po ng naitulong sa akin ng Sentrong Pamilihan. Dahil nga po na nawala na ang mga middleman. Kumbaga po ang gulay namin ay nabibili sa magandang presyo sa prose. Iniistaban po nila eh. Sigurado po mababayaran. Hindi katulad ng bayad utang, minsan di na nasisingil.
Ako si Edgar Dorada, retired Philippine Army. Sumubok maghahalaman. Napakaganda. Nung una, nung ako'y wala pang kalabaw, nagtanim ako ng talong. Siguro ang tanim ko talong ay mga 5,000 puno. Kaya nakaisip ako, bumili ako ng kalabaw. Bumili ako ng kalabaw para yung pag nag dito, isasakay na lamang sa patuloy. Isang hila mo ng patuloy tulad kahapon. Naghila ako, 57 kilos na sili. Isang patuloy lang yon. Ay kung dalawang patuloy, ay di 100 plus kilo. Diba? Kikita ka 80 pang kilo. Di ba ang ganda? <laughs> Ang sarap ng buhay talaga. Pag umaani na. Sa una lang hirap eh.
Malaki, malaki yung naitulong ng Sentrong Pamilihan sa amin.
Actually, indirectly, hindi lang nila alam na sila ang mas malaki ang kontribusyon. Kami ay instrumento lang eh. Sila yung totoo ang pinakamalaking ambag doon sa sinulong ng programa. Kasi without the farmers, baliwala yan. Ito naman ay inisip na maganda yung noble yung purpose. Nagpa-survey po ako at nakita kong between 65 to 70% ng buong distrito Ay talaga pong umaasa sa agrikultura. Nakita ko po na sila ay pagal na pagal ang katawan and yet sila po yung kokonti yung natitira sa kanilang bulsa. Napapanahon na para tayo ay magkaroon ng isang pangarap. Pero ito pong pangarap na ito, hindi po ako. Sa inyo po ito. Ako po'y nangangako sa inyo, hindi ko na po kayo kayang atrasan. May obligasyon na po ako na itutuloy po natin at magagawa tayo ng isang pangarap na magbubuo po ng isang trading center para sa taga Quezon. Yun po ang pinakamasarap na parte ng buhay ko, na ako po ang na-virus ng mga magsasaka. <laughs> Siguro po, every time na ako'y dumadaan ngayon, ay wala pong mananalo o makakapag-describe ng kasiyahan sa puso na nararamdaman ko sapagkat alam ko po na mas maraming pamilya ngayon ang nakikinabang, na mas marami pong Pilipino ang tumatanaw dito. At binigyan po ako ng pagkakataon nang ako po'y harangin ng Pangulong Noynoy Aquino. At ang sabi nga po niya sa akin, ang first marching order na niya, Rosie, gawin mo sa buong Pilipinas ang ginawa mo sa Quezon.